Hi! Hello! Maganda ako at papaganda pa. Oh, ang tagal na natin hindi nagkikita. Ano ba? Pambihira. Puro na lang ano ha, Twitter tayo. Dapat hanap kayo ng time para magpa-beauty. Ako nga eh, eto oh, magpapa-beauty kasi kilay is boogsh. <laughs> Kayo talaga. Siyempre, walang ibang nakakagalaw ng kilay ko kundi si Alberto. Siya lang. Kaya nandito ho siya ngayon. Ah, di ba?
Hi, ma'am.
Naku, Diyos ko, ang tagal na naman natin hindi nagkita.
<laughs> Yes.
Ano ba yan? Pero hindi pwedeng hindi kasi kailangan maganda ang kilay. O, sasayaw ba tayo? O, di ba?
Pero kailangan na talaga nating ano, kailangan na din nating i-touch up.
Kailangan na, no? Oo.
Mm, pero maganda pa rin naman, pero may mga konti lang na kailangan natin talagang dagdagan.
Mm-mm. Dagdagan ng konti. Ayan, ha? Kaya yung mga tip ko yan sa inyo. Kailangan ang gagawa ng kilay ninyo, yung hindi halata na nagpagawa kayo. Yung, yung ano lang, dead ma lang. Ano ba? Yung ganon. <laughs> So magsa-start kami at syempre tatanungin natin si Alberto kung paano ba yung ganito, paano ba yung ganyan. Marami tayong tanong, di ba? Alam mo naman tayo mausisa. O kaya eto na, game na kami.
Let's go!
Start na.
<laughs>
Oh baby, hindi ikaw makikilayan, si Mama. Ha?
Yan. So, maglalagay muna tayo ng numbing cream. Topical lang naman, para was aray.
Ay, oo. Di ba? Oo, walang aray-aray.
<chuckles> Alam mo naman na alam kong ayaw mo yung may sakit.
Oo.
<laughs>
Eh, Alberto, anong gagawin natin ngayon? Kasi di ba iba-iba to?
Ah, yes. Yung brows kasi may tinatawag tayong microblading, microshading, yung ombre brows, powder brows. Meron na ring bago yung machine hair strokes, pero mas preferred ko kasi yung ano, yung microblading para sa'yo, very natural lang ang dating.
Ay, that yun.
Especially, may mga character ka kasi na kailangan napakasimple lang, hindi naman pwede yung makeup na makeup todo, di ba?
Oo.
So, kailangan talaga na natural lang.
Oo, tama. Yun ang gusto ko, yung natural lang. Yung hindi halata, di ba?
Mm.
Ganon. O, ayan. Ganyan ang nagpapa-beauty, tiis ganda.
Okay, yes.
Di ba?
Mga ano lang naman 'to, fifteen minutes lang naman.
O, tignan nyo, fifteen minutes lang, hindi yung oras-oras ang tinatagal sa mga ganon, di ba?
Oo. <laughs> Ita-touch up lang natin 'to, yung mga missing.
Tama. Oo, yung missing lang.
Oo, yung mga missing lang. Kasi ang ganda-ganda pa naman ng ano mo, kilay.
Naku, Diyos ko. Yun nga, parang ano, ganun lang.
<laughs>
Wa- gusto ko may konting mga gano'n.
Yung arte, may konting arte 'no?
Oo, maarte. Parang 'pag tinaas ko yung kilay ko, naka-arch siyang ganyan, parang bahay kubo.
<laughs> Ang hirap pa naman ng kilay talaga sa lahat gawin.
<laughs> Oo, 'no? Hindi mo ma-perfect na pareho kasi hindi pareho talaga, eh.
Mm. Hindi siya ano, especially kapag nagmamadali, 'di ba?
Oo. Naku, sinabi mo 'yang nagmamadali. Yan ang talagang nakakalokang part sa'kin.
Oo.
Lagi akong nagmamadali.
Oo, kapag nagmamadali ka tabi-tabingi ang si kilay.
Ay, sinabi mo pa.
Kaya napakaimportante.
Pero hindi, dahil nga meron akong yung ginawa mo, yun ang ginagawa ko, kinakapalan ko lang ng konti yung part na yun.
Hmm, mm.
Yun, kinakapalan ko lang siya ng konti pero ayos na yung kilay. May outline na ako.
Yun naman ang pinakaimportante sa lahat, yung outline, 'di ba?
Oo. Yeah, ang hirap nung outline, 'di ba? Kaya hindi ko alam kung paano mo nagagawa yun, eh.
Kasi Siyempre sinusukat din natin, parang science din.
Ah, nagsusukat.
<chuckles> Dapat symmetric, oo.
Oo. Oo. 'Pag tinatanong nila ako, "Ano ba Mary ang ginawa mo sa kilay mo, bakit hindi halata yung tattoo?" Sabi ko, "Ah, darling, yan ang tinatawag na siyensya. Alam mo yung siyensya? Pasensya." <laughs>
<laughs> Oh, kasi ang ginawa din naman natin sa'yo kasi, yung hindi makeup look. So, ang ginawa natin is microblading, so very natural lang.
Oo, hindi makeup look. Oo. Natural lang.
Hmm.
Ano pa yung mga ibang version ng kilay?
Yung machine hair strokes naman, okey din siya. Ito na yung pinakabagong ano, eh, bago 'to, bagong technique din.
Ah, bago 'yan?
Pero mostly ang dami pa ring nagpapa-powder brows, yung talagang makeup look. Kasi siguro gusto nila talaga na yung hindi na nagkikilay daily.
'Di ba, bongga tayo.
Mm.
Maraming nagtatanong sa'kin, hindi sila makapaniwala na tattoo yung kilay ko, oh.
Kaya si Kuya Dick talagang very happy din na sinabihan mo daw siya na ano talaga.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Natawa talaga ako do'n. So, at least alam na nila yung variety ng mga kilay, 'di ba?
Mm.
Alam nila 'pag pumunta anong papagawan nilang klase.
Actually ano, eh, tinatanong ko muna kung ano yung may preferred ba sila na kilay and then ina-assess ko kung ano ang nababagay.
Gusto. Sa dinami-dami ng ginawa mo, halimbawa sa isang araw, ilan ang ginagawa mo?
Before kasi gumagawa ako ng mga anim in a day. Pero ngayon after pandemic, naglilimit na lang ako, maximum of three.
Oo.
By appointment lang ako. So nak yung ano ko, yung oras ko nakalaan kay ganitong kliyente. Okey lang kahit ma-late siya basta walang susunod. Pero kung may susunod, hmm, sorry pero ika-cancel natin kasi maaapektuhan yung next na client.
Oo. Mm.
Tama.
Ayan! Tapos na tayo, Inang!
Oh, ganda na, 'di ba? Oo, iba ka talaga, ang bilis natin 'no?
Di ba? Napaka-natural naman ang dating ng kilay mo.
Oo.
Ayan, kasi syempre naman, meron namang existing, so nilagyan na lang natin ng konti yung mga medyo nawala na.
Oo. Yung mga butas-butas, oo.
O, ayan.
Basket, butas-butas.
<laughs>
Oh, 'di ba maganda na ako ulit? Oh, ayan, back to normal. Oh, ayan, tapos na ako, tapos na ang kilay, 'di ba sabi ko sa inyo magaling talaga siya 'no? <chuckles> Oh, siyempre ngayon naman, sasagutin ko naman yung mga tanong niyo sa akin para habang fresh pa yung kilay ko, boogsh, 'di ba? <laughs> Nag-enjoy ako at saka nakita ko rin kung gaano kahirap pala yung ginagawa nila. Hindi madali at saka yung effort ng bawat isa sa kanila at saka yung papaano yung bawat isa at kung papaano yung magkakasama silang lahat. Kaya dun dun ako nag-enjoy actually, yun ang nagustuhan ko.
Funniest memory you have with Vice Ganda?
Ay, naku madami yan. <chuckles> Pero bigyan ko kayo ng isa, yung ano, <laughs> natawa tuloy ako, hindi ko pa nga nasasabi, eh. Pinagaya niya ako sa kanya, gayahin ko daw siya. Eh, wala kaming props, so ang ginawa namin chips, chips na lang daw. So ayan, chips. Sabi ko, nasa character pa rin ako, pero bakit mo nilagyan ng sour cream? Tawang-tawa siya. Ayaw mo ba? Pero in character pa rin ako. Kaya doon siya naloka. Sabi niya, "Oh, umalis ka muna sa character. Pwede kang maging totoo." <laughs>
Inay, ano po tubig mo? Bakit hindi ka po tumatanda? Vampire yarn.
Ha? Vampire lang. <laughs> Hindi, tubig. Kahit anong tubig, basta tubig, basta ano, mineral water.
Kailan po ba talaga kayo magko-collab ni Mister Albert Martinez?
Ay, malapit na yan. Magugulat na lang kayo. Boogsh.
What is your memorable Christmas celebration po, Inay?
Ah, siyempre nung buhay pa yung mommy ko, dahil buo yung family namin. Siyempre ngayon may kulang na, kaya hindi naman sa hindi happy, happy pa rin. Kaya lang, siyempre ang laki ng kakulangan dahil nawala ang mommy ko.
Inay, has your vlogging career influenced your acting choices or vice versa? How do they complement each other?
Ito kasi nag-e-enjoy ako na I have to be myself, pero hindi hindi ako maarte dito. Sa iba naman yung ano, yung ginagawa ka namin sa teleserye or sa sitcom or sa pelikula, iba-iba yun. Pero dito, ako talaga 'to.
Bilang reyna po kayo ng mga Vervax, ano po masasabi niyo sa L G B T Q Junakis niyo po?
<laughs> Ah, madami. Parang nanay lang ako nila. Ganun lang ang dating, na mag-iingat lagi at huwag makikipag-away. At yung iba naman, huwag naman mang-away, di ba? Kasi alam nyo kayo, ang mga dugo nyo verde. Huwag kayong umasa maging bughaw, okay? Kasi verde lang talaga tayo. <laughs>
Ano ang mas gusto nyo, Inay, at bakit? Lipstick or powder?
Ay, ako, powder. Kasi ayoko ng ano eh, ng shiny or oily yung face. Cleanliness is next to loveliness. Kaya labasan ng mga compact lahat yan, mga bakla, ganyan. <laughs>
Inay, bakit po ang ganda nyo? Pa-share naman po ng beauty tips.
Aba, shinare ko na sa inyo ang beauty tips ko. Hindi nyo ba nakita? I V lahat. Yun ang ginagamit ko talaga. O, panoorin nyo to.
Sa,
Ito, ito. Yan, dyan.
sa lahat ng mga nakatrabaho mo na mga veteranong aktor at aktres, sino po yung pinaka namimiss niyo?
Ay, nako. Hindi nyo kasi alam ang mga artista. Alam nyo, akala nyo hindi kami magkakakilala. Magkakilala kami lahat. At saka, ang dami kong kabanding. Very personal kasi rin ako na pag nakipag-bonding ako sa isang tao, parang ano, yung makahiya, alam mo yung inaapakan mo tapos nagsasara, yung halaman, pag ginapakan mo, yun, nagiging close na kami. Ganon.
Makaka-work niyo po ulit si Miss Jodi Santa Maria. Ano naman pong genre ang prefer niyo?
Depende sa kanila kung ano yung gusto nilang pagawa, di ba? Pero maganda yung type ko yung pinagsamahan namin na ano, na role na anak ko siya. Oo, gusto ko yun.
Inay, may palabas po ba kayo ni Sir Edu Manzano?
Meron, pero sa H B O yun. Ang title nun, Ama na Akla. Abangan nyo na lang. Ganon talaga ang showbiz. Abangan ng abangan. Bugsh!
Hello, Inay. Sa mga naging leading man niyo po, sino po ang favorite niyo? Hehehe.
Ay, hehehe. Huhuhu. Hehehe. <laughs> Mga fav-, marami akong favorite eh. Andiyan si Richard Gomez, si Christopher De Leon, si Tonton Gutierrez, di ba? Si Cesar Montano, si Albert Martinez. Yan. Yan mga yan, mga gusto kong kasama.
Speaking of Cesar Montano, pwede niyo daw po ba siyang makaguest sa vlog?
Oo naman. Ah, naghintay lang ako ng tamang timing namin ni Buboy.
Ano po ang favorite memory niyo ni Daddy Dolphy?
Uy, baka nang maiyak ako dito. Alam niyo naman, pag ang tatay ko pinag-uusapan, mahina ang loob ko dyan. Meron kaming ginawa yung Daddy Knows Best. Hindi ko alam kung yun yung eksena doon. Kasi sa bintana ako galing. La- late na ako ng uwi. So yung paa ko, hindi makaabot. Hindi makaabot doon sa, <laughs> sa bintana ako dumaan. So gumagano'n yung paa ko. Eh, ang ending, mukha na pala ng tatay ko yun. <laughs> Nasa ibabaw ng pa, yung paa ko, nasa ibabaw ng mukha ni Daddy. Yun, yun, cute na cute ako doon. Siyempre, na, na alam niya na late na, bakit ka late? Mga ganon. Eh kasi Daddy, napasarap ang kwentuhan eh, mga ganon. Alam mo, I am very much myself when I am talking to him. Akong ako. Kaya, ang daddy kasi, ah, sumbungan ko ba?
Oo, kung ano yung problema ko, kung ano yung nainis ako, yung mga gano'n. Or ayaw kong gawin, yung mga gano'n. Alam niya yun.
Hi, Mother! Kung sakali po na makakapag-collab po kayo ng artista na Gen Z, magbigay lang po kahit isang name lang po.
Oy!
Salamat po, love.
Ay, salamat. Gusto ko si Joshua at saka si Enchong. Yan, yung mga yan. Mga gusto kong makatrabaho. Aside from Joshua and Enchong, syempre gusto ko si Daniel. Yan, gusto ko silang makasa- makatrabaho. Kasi alam ko, sila yung, sa nakikita ko pa lang ha, I'm sure marami pa ako ibang makikita, di ba? Pero sila yung nakita kong parang sobrang dedicated sa work. Iba yon kasi, di ba? Yung, so far, I'm blessed kasi yung mga nakakatrabaho ko like Jody, si Juday, eh dati lang naman kami, Juday, ah, si J M, di ba? Si Paulo Avelino, ayan yung mga nakatrabaho ko. Siyempre, ang anak ko, si Arjo, oh, yan, mga, blessed ako eh. Natutuwa ako na sila yung mga nakatrabaho ko.
Hello po, may chance po ba na magka-vlog kayo with Kim and Paulo? Total nagka-vlog na po with J M and Kyla.
Ah, ay, oo, mag, magba-vlog kami talaga. Meron yon.
Tas ito, Inay, hindi naman siya like question. Sabi niya, Inay, dami mo naganap this year. Grabe, can't wait to see you.
Oh, you will see me very soon.
Inay, kung tatanungin kayo, ano na po kaya ang ginagawa ngayon ng character niyo si Terry?
Si Terry, nasiraan na ng bait si Terry. Kasi hindi niya naman kinaya na napatay niya yung kanyang best friend, diba? Mahirap yun kasi parang may sabit na eh. Parang may sabit na si Terry noon dahil hindi niya kinaya.
Lagi niyo pong tinatanong ito sa mga guests niyo. Pero kayo, Inay, kamusta po kayo?
Mabuti naman, ito naman. Ano ba? Tingnan mo nga ang kilay ko, oh, ang ganda. Kaya mabuting mabuti si Inay. Bogs, oh, diba?
What is your love language?
Hindi ba to? <laughs> Loko lang. Alam mo kasi ako, ah, mahilig ako mangyakap. Kasi ewan ko, bakit ako gano'n? Parang dun ko napapakita na thankful and grateful ako sa friendship or sa, sa lahat ng pinagsamahan or pagsasamahan.
Your most favorite line po kina Kuya Marong and Kuya Cheng?
Don't forget to pray. Kasi pag aalis sila, halimbawa may pupuntahan, oh, don't forget to pray ha. Lagi ko sinasabi yon.
Advice to the youth who are in love.
Naku, huwag kayong magmadali. You enjoy muna your life as a teenager. Huwag magmadali na mag-asawa ka agad. Hindi yun ang sagot. At saka, dapat nag-e-enjoy kayo. Dahil mga teenagers pa lang kayo, di ba? Makinig kayo sa sinasabi ng mami nyo dahil mommy knows best. Tandaan nyo yan. Alam ng nanay kung ano makakabuti sa inyo.
Sa Linlang po, sino po ang naging pinaka-close mo? O M G, excited na po kami sa Linlang. I love you po.
Oo, <laughs> naku, si Ate Ruby.
La, at saka si Kim, at saka si, lahat sila close ko eh. Ano ba yan? Ano ba naman tanong yan? Di ba? Si Kyla, very close din ako sa kay Kyla. Yung ganon, very ano kaming lahat. Ang happy-happy ng set. Very happy ang set namin. Kahit nagdadrama kami, pero happy yung set. Yun ang first time ko nakagawa ng teleserye na super happy kami sa set. Yung lahat. Yung ganon. Kaya, abangan nyo yun Linlang.
Inay, may gusto lang akong ano, syempre i-promote ko lang muna yung ano ko, yung shop ko, Embroidery by Alberto.
Oo. Oo. Ah.
And of course, yung Dermocolors ko.
Oo. Sa inyo. Ayan na, sinabi ni Alberto. Kaya, join na kayo sa amin. Pagdating sa kilay, kilay is life, di ba? Maganda tayo. O ako naman ay magsasabi ng salamaste sa inyong lahat dahil ang bongga-bongga nyo, talagang nanonood nga kayo. Maraming maraming salamaste. O ah, you know the drill. Ayan na, nakasulat na sa baba. Kaya maraming maraming salamaste sa inyong lahat.